Good morning mga boss. So ngayon ay naglaga ako, no? Nagbilad ako. So, ito lang yung aking kaya sa isang tao. Marami din kasi akong trabaho sa umaga. Maghatid pa ng mga estudyante. Kaya ito lang. So dalawang frame lang ang aking nagawa. Kasi dito sa pagchicharon, no, ay kailangan dito 6 AM pa lang nakalaga na. Pero sa aking ay marami talaga akong ginagawa. May mga kambing pa ako sideline. Kaya medyo natagalan. Nasa 9 o'clock na ngayon. Kaya dapat ay 7 pa lang pag may araw nakalatag na kayo. Pag negosyo yung ganito na macaroni chicharon. So gustong magnegosyo nito at magpaturo sa akin, mag-PM ka lang sa akin, Ronald Solania. Nasa Facebook, Facebook Messenger at dito sa YouTube. So ayan. So, ayan mga boss, ito yung aking gawa ay talagang maputi, no? Makinis, no? Kinis talaga ang aking gawa. Ayan. So sa isang bag, dalawang ganito, dalawang frame. Okay? So ang size ng frame ito ay 4 by 7, 4 7, 4 feet by 7 feet. Feet po ng gamit natin. So ang screen ito, yung screen na pangharang sa bintana, yung nylon, no? Ang ganda nito ay matibay kasi matagal masira at pwede natin malinisan, brush ang screen. Kaya mas maganda. So lagyan nyo lang ng ganito. Kung magpaturo ka, kasama na yon. Yung recipe, yung mentoring, lahat-lahat. Parte sa macaroni chicharon negosyo. Kung magpaturo ka sa akin. So may bayad to ha. Super legit to. So ngayon, ayan na. So hopefully hanggang 3 PM, no? Nasa 9 na, mag 10 o'clock in the morning. So pag hindi pa tumatuyo, isa lang ito sa dehydrator. Kasama din yung dehydrator, pagturo ko sa iyo. Kaya yung dehydrator na machine ay ako lang nakagawa noon para sa aking negosyo. Ituro ko din sa iyo para Yung ating production, no? Sorry, medyo maingay dito kasi nasa ano tayo, nasa gilid ng kalsada. Okay? So, ayan. Yung dehydrator, kasama yon lahat-lahat, parte sa negosyong chicharon. Kasi itong chicharon, hindi ito tatakbo sa tag-ulan na panahon. Kaya kailangan ng dehydrator, electric dehydrator. Okay? Mag-PM ka. Eh, PM ka sa akin, mga lods.